Dear Love, ito ang araw ng pagtatapos ko sa kolehiyo na sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay siya ring araw na pagtatapos ng relasyon namin ni Jared.
Congratulations, Babu! I'm so proud of you. Balang araw, I hope I'll be able to see you sa television or even in movies. Ikaw na ang papalit kay Kathryn Bernardo.
Hmm, bolero. Thank you, Babu. Oh, may pa-flowers ka pa talaga. Grabe naman ito, Babu. Halos ikaw na nga lagi sumasagot ng tuition ko nung graduating na ako. Tapos nag-effort ka pa.
Babu, ano ka ba? You deserve it. You are a strong and independent woman na napagtapos ang sarili sa pag-aaral. How can someone can be pretty, sexy, kahit working student pa? Only you, Babu, can be that. Kaya mahal na mahal kita.
Those sweet words. Huling-huli mo kiliti ko. Ay, nagpa-reserve ako sa resto. May treat naman, Babu. Let's celebrate!
Lana!
Oh, Julia! Congratulations sa atin!
Yes! Finally! Uh, by the way, Lana, I have reservation at the resto. And I just want to invite you there. Join us, please. Some of our classmates will be there too.
Um, Dear Love, tinignan ko ang reaksyon ni Jared kung okay lang ba sa kanya na sumama kami kay Julia. But instead, I caught him staring at Julia like he was mesmerized by her charm, grace, and beauty. Who wouldn't be? Julia is already an actress while studying and sobrang lakas talaga ng karisma niya. This time nakaramdam ako ng selos. Pero I need to be confident and trust my boyfriend. Maybe he was just starstruck? Ayoko ding tanggihan si Julia because she may hook me up to certain projects. I need her connections.
So, what do you think? Let's go?
Sure!
Yay! I'll wait for you there, okay? I'll P M you the venue. Una na ako.
Are we going?
My boyfriend is blushing. I just smiled at him pero deep inside, I was a little bit hurt, jealous, and considering not to go. But I need to trust my boyfriend. I need to be confident. Yes, Babu, let's go.
Dear Love, nung nag-dinner na, pansin ko na laging nagkakatinginan si Julia and my boyfriend. Nahuhuli ko pa mismo na titig na titig si Jared sa kanya and hindi ko din gusto yung pwesto since magkatapat si Julia and Jared. Sobrang weird ng pakiramdam ko noong mga araw na yon, lalo na nung uminom na kami. Babu, what's wrong? Are you alright? You look uneasy.
It, it's, it's nothing, Babu. I'm okay.
Lana! You have not introduced your companion to us. Is he your cousin?
No, Julia. This is Jared, my boyfriend.
Oh, hi, Jared. I'm Julia.
Uh, hi. N- nice meeting you.
Uy, don't be shy. Enjoy the food.
Hindi ko alam pero nakaramdam talaga ako ng kakaiba sa mga titigan nilang dalawa. Plus Jared, he's being uneasy around Julia.
Are you alright, Babu?
Babu, tara, hatid mo na ako. Medyo full na ako eh.
Ah, kakasimula pa lang natin dito ah. Hindi ba nakakahiya kay Julia?
Babu, si Julia talaga iniisip mo? I wanna go home.
Ah, okay, Babu.
Julia, we'll go ahead na. Thank you so much.
Oh, you're going home na? May dessert pa, oh. You can stay for a bit.
I'm sorry, Julia, but we really need to go. Thank you again.
Sure. Ingat kayo. Ah, Jared, take care of Lana, okay? Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hmm, hindi ata mabura yung ngiti mo, Babu ah. Parang hindi na crush yan.
Babu, I'm just amazed. I never thought someone like Julia would, would be like that.
She really is a people person, Babu.
I'm, I'm curious. May boyfriend ba siya?
Yeah, nasa States. Dear Love, nagsinungaling ako. Walang boyfriend si Julia. Ang sakit lang na makita ko na ganito kasaya si Jared at kung paano ko nasaksihan ang pagtitinginan nilang dalawa ni Julia. Dumaan ng ilang araw na sobrang busy ni Jared. Lalo na at nagkaroon pa siya ng bagong hobby, golf. He told me that he really wants to try that sport. Mabuti na lang din at medyo busy ako sa mga taping at projects, kaya kahit papaano ay hindi ko siya namimiss. May iba nga lang akong napapansin sa kanya. Lately, parang ang dami niyang gustong ma-achieve at subukan. But I noticed, ibang klase din siya mag-ayos ngayon. Meron talagang kakaiba.
Hello, Babu? Ano, ready ka na? Susunduin mo na ba ako dito?
Babu, I'm sorry. But I need to postpone our date. May biglaan kasing need asikasuhin sa resto eh. As in, ngayon lang.
Hindi mo ba pwedeng i-endorse yan sa mga manager or sa assistant mo, Babu?
No, Babu. If you want, you, you can travel by yourself. I'll give you allowance. I'm really sorry, Babu.
Jared, tapatin mo nga ako. Are you avoiding me?
What do you mean? I told you na there's a problem sa resto. It is beyond my control.
Jared, birthday ko ngayon. Tapos gusto mo akong mag-celebrate sa Coron ng mag-isa? Pinlano natin to last year pa. Hindi mo ba talaga kayang gawan ng paraan?
I'm really sorry, Babu. I'll make it up to you, I promise. I'm sorry.
I can't believe this, Jared. I'll hang up. Dear Love, naniniwala ka ba na kapag birthday mo, doon mo makikita kung gaano ka kahalaga sa isang tao? Sa apat na taon naming pagsasama ni Jared, lagi kong nararamdaman na espesyal ako sa kanya at parati niyang gustong nasa tabi ko siya sa birthday ko. Pero iba ngayon. Iniisip ko na baka isusurprise niya pa ako, na binibiro niya lang ako sa tawag niya kanina. O kaya yung susuyuin niya ako dahil alam niyang nagtatampo ako. Pero mali ako. Nakaupo lang ako sa sofa at inihintay ang tawag or text niya. Hinihintay ko rin ang pagkatok niya sa pintuan at pagyakap niya sa akin ngayon na mahigpit. Ngunit wala. Walang Jared na dumating. Walang Jared na yumakap. Walang Jared na magpapatahan sa mga luhang siya din mismo ang nagbigay.
Babu, thank you. Kala ko hindi mo na ako kakausapin or pagbubuksan ng pinto. I'm really sorry for what happened last time. Uh, here. I hope you like your gift. Di ba yan yung gusto mong brand ng makeup?
Babu, ayokong mag-overthink, pero I really feel something.
Ano yun, Babu? Tell me.
I feel that You are slowly falling out of love.
Uh, hey, don't cry. Paano mo naman nasabi yan? You know I'm really sorry. That's why I'm here. Gusto kong bumawi sa'yo.
I know you. When it comes to me, lagi kang gumagawa ng paraan. And this time, bigla na lang nasa last minute pa talaga tsaka ka nagka-cancel?
I'm really sorry, Lana.
If you don't want me anymore, break up with me. Huwag ganito nararamdaman ko yung changes mo mismo. Businessman ka. So hawak mo ang oras mo. You know that you can find time for me. Nagsimula lang to mula nung, mula nung makilala mo si Julia eh.
And bakit naman nadamay ang classmate mo dito?
I witnessed it. Kung paano kayo nagkatitigan. I think, I think you fell in love with her. You want her. And you're doing everything that you can para mapansin niya.
Lana, I don't know what you are talking about. Wala ka na rin bang tiwala sa akin? At kung sino-sino na rin ang pinag-iisipan mo? I think kung ganito na, it is much better for us to cool off.
See? That's it, Jared. That's what I want to hear from you. And do you expect me that after this cool off, magkakabalikan pa tayo?
You know that I do everything for you. Ayokong manumbat pero you know all those sacrifices I did to support you and I'm always your number one fan. Hindi ako makapaniwala na pinagdududahan mo ko.
Jared, don't use that thing to me. Dahil lahat ng iyon, hindi ko hiniling. Kusa mong binigay sa akin. Hindi sapat yan para paglaruan mo na lang nararamdaman ko. I, I really feel something is going on, but you just can't be honest with me.
I can't believe I am hearing all this from you. Mukhang kailangan talaga natin ng cool off.
Ay, good morning po, Ma'am Lana. Naparito po kayo.
Hi, Manang. Nandito po ba si Jared?
Ay, naku, ma'am. Nasa Peru po. Nagbakasyon lang saglit.
Ganun po ba? May kukunin kasi ako sa kwarto niya eh. May pinapakuha din siya sa akin.
Ay. Ah, ay, sige po, sige po. Pasok po kayo, Ma'am Lana.
Gaano daw po siya katagal sa Peru?
Eh, baka po sa weekend, nandito na yun. May artista palang kababata si Sir Jared, ano?
Uh, ano pong ibig niyong sabihin?
Ay, madalas dito yung artista na napapanood ko. Nasa, nasa dulo ng dila ko yung pangalan eh. Eh, Ju, Julia ba yon?
Mm, madalas po siya dito?
Opo, ma'am. Parati. Mabait po pala yun, ano. Talagang magkasundo sila ni Sir at sabay silang umaalis para maglaro ng golf.
Aakyat na po muna ako sa kwarto ni Jared.
Ay, sige po, Ma'am Lana.
Dear Love, wala nang mas sasakit pa sa nakita ko ngayon. Punong-puno ng Polaroid photos na nakadikit sa pader ng kwarto ni Jared. Kinuha ko ang isang litrato na masaya silang magkatabi. Nakangiti si Jared habang hawak-hawak niya ang pisngi ni Julia. May nakasulat pa sa Polaroid na hindi natin maipopost sa social media natin. But through these Polaroids, we can collect our memories together. Madami. Madaming beses na silang nagkita, nagkasama, at paniguradong si Julia ang kasama niya sa Peru ngayon. Dahil sa recent post niya sa Instagram. Masakit makita lahat ng mga Polaroid photos. Pero mas masakit ay ang pagmasdan na masaya si Jared. Hindi ko kailanman nakita na ganito siya kasaya sa akin. Maaaring nasusuklian ni Julia lahat ng mga effort na ginagawa niya na siyang hindi ko maibigay sa kanya. Dahil hindi naman ako pinanganak na mayaman gaya nila. May mga litrato sila na magkasama maglaro ng golf. Birthday ni Jared na dito sa loob mismo ng kwarto niya kinuha. Madami na din silang mga napuntahang bansa, Japan, Thailand, Dubai, at siguro kaya sila sa ibang bansa nakikita para wala makakilala kay Julia. Alam ni Jared na malaking iskandalo ito at nakataya ang karir niya. Ganoon niya pinapahalagahan si Julia, kagaya ng pagpapahalaga niya sa akin noon. Ngunit, anong magagawa ko? Sa umpisa pa lang talo na ako. Anong laban ko kay Julia? Dahan-dahan kong isinara ang pintuan ng kwarto niya. Dahan-dahang bumaba at magpaalam kay Manang nang hindi dapat naiiyak.
Isa akong actress at kaya ko ito. Kaya kong gumanap na okay lang ang lahat.
Eh, aalis na po kayo, ma'am.
Opo, Manang. Salamat. Pasabi na lang kay Jared na nagpunta ako sa loob ng kwarto niya.
Ah, sige ho. Mag-iingat po kayo, ma'am.
Uy, Lana, cut! Cut, cut. Sandali nga. Lana, graduation ng eksena. Masaya ka. Hindi ka ba nagbabasa ng script? Masaya ka kasi nakagraduate ka. Hindi yung humahagulgul ka dyan.
<laughs> I'm sorry, Direk.
Oh, oh, teka, okay ka lang ba?
Dear Love, ayoko nang makarinig pa ng graduation march. Hindi na sana nagtagpo ang landas ni Julia at Jared ng araw na iyon. Masakit man, ngunit naging lakas ko rin ang kalungkutan kahit papaano sa trabahong meron ako ngayon. Nakakatawa mang isipin, ngunit nang ma-expose ang tungkol kay Jared at Julia, ay doon ako umusbong. Nakuha ko ang simpatya ng mga tao. Dumami ang fans at projects, habang si Julia ay patuloy na binabatikos. Tama ka nang iniisip. Dahil ako ang nag-expose ng mga Polaroid photos. Dahil kinuha ni Julia ang lalaking tumupad sa mga pangarap ko. Kaya naman inagaw ko ang spotlight na para sa kanya. Masakit man, ngunit gaya ng isang aktres, patuloy kong gagampanan kung ano ang nakatadhana sa akin sa mundong ito.
Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>